What's up guys? Welcome back to my channel. This is Alex Balingit of Trading Circle. Sa video na to, pag-uusapan naman natin yung TradingView. Isa po sa pinaka-importanteng application na dapat alam mong gamitin kapag isang trader ka ay ang TradingView. It's a social network of 30 million traders and investors using the world's charts and analysis tools to spot opportunity in global markets. Ibig sabihin po, nandito lahat. Kung gusto mong mabasa yung chart ng euro, ng forex, ng crypto, ng stock, ng indices, ng commodity, ng mga metals, nandito po lahat. So, ibig sabihin yung prices nila. So, dito tayo mag-analyze kasi napaka-friendly ng TradingView. So, ganito lang po mag-sign in sa TradingView. Punta lang kayo sa tradingview.com. May application din sila sa phone. Pwede nyong i-download. Ipapakita ko sa video na to. Yan. Pwede nyo pong i-download yan. Tapos, computer naman, search nyo sa Google nyo, tradingview.com. And then, click nyo po itong icon na to na parang tao na icon. Tapos, click nyo yung sign in. Okay. Pag may account na kayo, mag-sign in lang kayo. Pero kapag wala pa po kayong account, click nyo to sa baba, don't have an account, sign up. So, sign up lang kayo. So, para lang siyang usual na paggawa ng account, all you have to do is put your email, your password, then check nyo to, tapos confirm nyo tong captcha na to na I am not a robot, and then create account. Ngayon, pakita ko siya sa inyo in actual. So, ganun lang po yun, basic. Alright, pumunta na po ako ngayon dito sa tradingview.com. Alright, click nyo lang to. Ayan. Pwede nyo i-dark color, kayo bahala. Tapos, pag nakagawa na kayo ng account, ganito yung lalabas sa chart nyo. Ito. Ito yung akin eh. Yan. Na-set up ko na siya. So, isi-set up nyo lang naman. Ito, may tinatawag tayo dito. Nandito lahat ng tools. Itong gilid na to. So, huwag kayo malilito ha. Ito muna yung mga tools. Papakita ko sa inyo. And then, sa side na to, ito yung tinatawag na watch list. Okay. Tapos, meron din sa side na to, mga pindutan. Pakita ko sa inyo na. Tapos, dito sa taas, okay, mga settings, settings lang yan. Dito sa baba, yung mga date. Mga date lang naman makita dyan. Alright, iisa-isahin ko naman siya sa inyo. Okay, kapag unang-una nyo pong gagawin is i-set up nyo tong watchlist nyo. Okay, kapag forex trader ka, post nyo lang yung video na to, tapos kung gusto nyo gayahin yung pagkakasunod-sunod ng currency pairs ko, feel free po. Nandyan naman siya lahat. I-close nyo na lang yung iba. So, dito lang, click nyo tong plus button na to. Yan, search nyo halimbawa, Euro USD. Isa-isa. So, ako, ang kinukuha ko po is, kung makikita nyo ang dami nila, di ba? Euro FX. Di ba? Ang dami, oh. So, coach, ano yung pipiliin ko dyan? Isa lang naman po ang kailangan nyo dyan. Kunin nyo na lang po yung FXCM since isa sa pinaka-reliable na broker na partner ng TradingView po ito. Okay, puro broker po yan, no? So, may mga discrepancy po ng konti yan. Minsan makikita nyo, bakit yung kapwa trader ko, yung Euro USD niya, nasa gitna pa lang yung price, but yung sa akin tumaas na. So, mga discrepancy yun pagdating sa broker. So, FXCM na lang kukunin nyo, okay? Tapos, pag sunod-sunod rin nyo lang, ayan, mamumove nyo naman yan, ayan, oh. Mamumove-move nyo na ganyan. Ayan, move natin dito. Okay, balik ko. Tapos yan, mafa-flag nyo, kulay red, di ba?
Tapos, makikita nyo dito, ito, symbol, yan yon, Euro, USD, Euro, OD. So, ito yung symbol ng mga currency. Last, ibig sabihin ng last, ito yung last price. Ibig sabihin, change. Ito yung nabago sa price from the previous price. Tapos, ito yung change in percentage. Actually, hindi naman masyadong importante yan. So, ngayon, dito tayo sa taas muna, sa upper panel. So, ngayon, ibig sabihin, Euro USD, ang chart ko ay, okay, nakikita nyo? Yun lang yun, yung name. Tapos, itong mga time frames na to, 1 minute, 3 minutes, 5 minutes. So, ang dami naman, coach. Anong pinagkaiba-iba ng mga yan? So, ibig sabihin po kasi nito, kapag naka 30-minute time frame ka, ang pinapakita ng chart natin is every candle represents 30 minutes each. Ibig sabihin, nabuo or na-form yung candle na to in 30 minutes. Tapos in 30 minutes, in 30 minutes. Kung mapapansin nyo, may countdown dito, 11, 25, 24. Ibig sabihin, 11 minutes and 20 seconds, magko-close na yung candle na to. And then, magpo-form siya ng panibago. Try natin sa 1 minute. Ayan o. Ibig sabihin nito, puro 1 minute. 1 minute, 1 minute, 1 minute. O sige, time natin ha. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Tignan nyo, magko-close na yan, tapos may isang lalabas na candle. Kita nyo, pag 1 minute, 1 minute kada isang candle. 3 minute, 3 minute lahat. 5 minute, 15, 30, 1, 2 hours, 4 hours, 4 hours yan. So, yun lang po yung ibig sabihin nun. And then, meron tayo dito mga candles. So, bars, kung gusto nyo baguhin. Actually, sa forex trading, ang pinaka-ginagamit naman po ay candles. So, wag nyo na natin pakomplikahin to. Candles po ang iset up nyo, okay? Tapos, yung color, gayahin nyo na lang din to. Tapos, ano tong mga alert na to? Dito pala muna pala. Indicator. Kung ano yung mga indicator nyo, ito kasi mga ginagamit ko. Halimbawa, average true range. So, wag nyo muna masyadong stressin yung sarili nyo tungkol sa mga indicator na to kasi sa mga next na video ko, gagawa ako ng mga tutorial dyan. It's just, gusto ko lang malaman nyo kung saan kinukuha yung mga indicator na yan para alam nyo kung ano ipipindutin nyo. Okay? Nandyan lang sila lahat. Marami indicator actually. And then alert, ano naman to coach tong alert na to? Ibig sabihin nito para mag-notify sa phone mo. Halimbawa, isa kang employee and then may trabaho ka, freelance, ganun. Gusto mong mag-alert, mag-alarm. Okay, may sinet kang order, pag ganito na yung price, gusto ko malaman ko. Kumbaga, i-notify mo ko TradingView para makapag-enter ako ng trade. So, parang ganun lang po itong alert. Pero hindi ko siya masyadong ginagamit. And then replay. Itong replay naman, kung kapag gusto mo mag-backtest. Okay, halimbawa, ayan o, tingnan nyo, nabubura yung ano. Okay. Kung gusto nyo reviewhin kung paano yung nangyari sa chart. Pero kapag naka-free account ka lang sa TradingView, ang pwede nyo lang pong gawin dyan sa daily time frame, bawal po siya sa ibang time frame. So, pero for me, wag na kayo mag-subscribe ng premium sa TradingView kasi mahal. Ayan lang yung taas. Tapos ito naman, so ito yung mga cross. Ayan, nakikita nyo, ano ba gusto nyong parang pointer kay TradingView? Gusto nyo ba ipa-cross? Gusto nyo dot?
Gusto nyo arrow lang? So, ikaw bahala. Or gusto nyo parang eraser type. Ako kasi crosshair gusto ko. Para nakikita ko yung vertical line, ayan, tsaka yung horizontal line. Ayan, o, para itututok ko ganyan. Tapos dito naman, makikita nyo, trend line, arrow. Hindi ko siya ituturo lahat kasi ma-overwhelm kayo. And actually, kapag nag-trade kayo, hindi nyo kailangan malaman lahat yan. So, ito yung trend line. Ayan, o, parang linya yan. Ayan, yan yung gamit niya. Soon, tuturuan ko kayo kung paano mag-plot niyan. And then, arrow, kung gusto mag-drawing kung saan papunta si market. Ray, kapag gusto mong ganyan, endless yung kabilang point. Ayan, o. Yan yung ray. Endless tong kabila. Pero ito may end. Horizontal line. Ayan. Kapag may ipa-plot kang ganyan. Yan. Yan po yung horizontal line. And then same thing, vertical line. Patayo naman yung vertical line. Kapag may gusto kang marka na date. Ayan. Thursday, November 10, 2022. Okay, ayun. Ganun lang siya. And then dito naman po, may mga, eto, dito sa part na to, ang ginagamit ko lang dito ay Fibonacci retracement. So, ayan, halimbawa, Fibonacci. So, dyan nyo siya makukuha. And then dito, brush. Ayan o, kapag may gusto ka lang i-drawing, brush. May gusto kang i-point out. Halimbawa, ipapacheck mo sa mentor mo. Coach, ano ba to? Okay, ipacheck mo ganyan. Ito, oh. Ako kapag nagtuturo ako sa mga students ko, ito ginagamit ko. Rectangle. Ayan, kapag magdodrawing ka ng mga support and resistance. Okay, rectangle yung ginagamit natin. And then, meron din tayo ellipse. Kung gusto mo ng bilog, ayan, mga pabilog-bilog yan. Kung may gusto kang markahan ng pa-oval na shape. And then, path. Kung gusto mong mag-drawing-drawing ng market structure, ayan, yun yung path. Para mag-end yung path, kailangan i-double click nyo yung dulo. Okay? I-double click nyo. Ayan, no, hindi siya mag-end hanggat tuloy-tuloy mong kiniklik. Kailangan, okay, hanggang dito na, double click. 1, 2. Okay, di ba? Nabitawan ko na yung path. Ganun siya. Dito naman, kung gusto mong maglagay ng text, ayan. Ayan, halimbawa, sabihin natin, Trading Circle. Ayan po. Ganyan siya. Alright. Ganun naman po yung sa text. Hindi ko naman lahat ginagamit to. So, call out kung gusto mong maglagay dito na this is a sign of rejection. So, kung gusto mong i-analyze talaga at lagyan ng mga notes one by one yung chart mo, so pwede nyo gamitin yan. Ayan, remove na natin. And then, parang pang-label yun eh. Pero wag nyo nang, ano to, pwede nyo namang i-explore to. Ayan, arrow left lang. Kung may gusto kang lagyan ng arrow, di ba? And then, ito. Dito, ang ginagamit ko lang kasi dito, Elliott Wave. Ayan o, Elliott Wave. 2, 3, 4. Ayan. Sample lang naman yan. Ganyan po yung Elliott Wave. And then, yung correction wave niya, ito. Yung A, B, C. Ayan.
So, yun lang ginagamit ko dyan. Hindi ko naman masyadong ginagamit lahat. And then, ito mga shapes. Sobrang daming shapes nito. Kung gusto mong, kung fan ka ng Apple, wala lang, gusto mong ilagay yung Apple, lagay ka ng mga, may mga puso ba dito? Kung gusto mo masyado maging creative, ayan, may puso. Ayan, lagay ka ng heart. Kung gusto mong palitan kulay, ayan, nandito. Ayan, gawin natin pula. Ito, gawin natin kulay, ano ba kulay na apple? Puti. Ayan, di ba? Ganyan lang po siya. And then dito, meron tayong arrow. Ruler pala to, ruler. So sa ruler, ito yung ginagamit natin para i-measure yung pips. Halimbawa, ayan. Nakikita nyo? Teka, ilalaki ko ha, para mas makita nyo. I-close ko kaya muna to. Ayan, para focus tayo, no? So, ayan, makikita nyo. Ayan, from here. Ayan, nakikita nyo, hindi nyo kailangan i-stressin yung sarili nyo sa pagbabasa ng mga bars na to. Ibig sabihin ng vol, 722.342K. Ibig sabihin yan yung total volume ng pera na na-trade sa presyong to. And then, how much is that? Around million, billion yan eh. Ayan o, kasi K na yung dulo. Tapos ito, 20 bars. Ibig sabihin, 20 na candles yung nasakop nito. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yan. So, simula dito, kinakount niya hanggang dito, sa taas. Yan, sa pinagmulan niya na yan. Tapos, 5D and 8 hours. Okay, ibig sabihin, from here hanggang dito, limang araw bago bumaba yung presyo simula dito hanggang dito. Yan. Ibig sabihin, 5 araw at 8 oras. Ganun siya katagal. Ano naman, coach, tong negative? Huwag nyo nang iniintindihin to, tong mga price na to. Ano to? Ito yung pinakita ko kanina sa inyo sa watchlist. Ito yung change in percentage. Tapos ito yung last price or price change. Ito, pips naman na tinatawag. Ibig sabihin, bumaba siya ng 306 pips. Yun lang yon. Paano pagpataas mo din drawing, coach? Same thing. Ayun lang, ganun lang din magbasa niyan, 301 pips. Ito lang naman tinitingnan ko dyan, yung 301, yung mga 301 pips lang talaga na yan. Ganun lang yan, simpleng-simple lang. Pero yung mga pips na yun, huwag kayo masyadong mag-alala kasi may video na akong na-create dito sa channel ko. Scroll down nyo lang. Ayan, yung kung gusto mong i-zoom in, ayan, zoom in natin to. Oh, di ba? Tapos gusto mong i-zoom out, ayan, ganun lang. Pag zoom in mo, i-highlight mo lang yung buong area na gusto mong i-zoom in. Zoom in natin dito para mag-focus yung buong chart. There. Tapos ito, click nyo lang kapag zoom out nyo. Ganun lang siya. And then itong magnet na to, ginagamit siya para sa mga important levels. I-on natin. Ayan. Kiklik mo lang siya. Naka-on na ha. So, pa-plot tayo ng halimbawa mga support and resistance. Ayan o. Hindi ko masyadong ginagalaw yung, kiklik ko lang ha. Ayan. Isa pa.
Nakita nyo? Nandito yung pointer ko sa taas pero dito pumunta. Isa pa. Dito na naman pumunta. One more. Dito sa baba. Tatry ko dito sa baba. Puro talaga dito sa taas lumalagay yung price. Ayan. Dito nagpumunta. Ibig sabihin kasi yung magnet, ino-auto-detect niya kung nasaan yung mga important level ng price para doon yung mamarkahan mo. Okay? So, nakita niya dito. So, ngayon, i-off ko yung magnet, ha. Tingnan nyo. Oh. Diba? Dito napunta. Try nyo rin sa inyo para ma-experience nyo yung magnet. Ito naman, yung drawing. Nakita nyo kanina, kada magpa-plot ako, bumabalik-balik pa ako dito para i-click. Ngayon, kung gusto mo na mag-plot ng multiple nun, nang hindi na balik-balik dito kasi parang gusto mo mas mabilis ka, click nyo tong pencil na lock. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. There. Okay, yon. Tas yon, kapag inalis mo yon, magmamano-mano ka ulit. So, sana na-gets nyo yung part na yon. And then ito, lock. Lock all drawing tools. Ayan, hindi mo siya mamumove. Hindi pala delete. Sorry. Hindi mo siya mamumove. Oh. Tanggalin ko. Na-move. Lalak ko ulit. Bawal ma-move. Okay? So, yun. Kapag phone ka, gamitin nyo to para pag halimbawa, biglang nagganon nyo yung screen nyo para hindi siya gugulo. Okay? Pero pag naka-PC ka naman, okay na kahit wag nang nag-lock. Nakita nyo, nalito pa ako ng konti kasi hindi ko ginagamit din masyado yung lock. And then ito, hide to. Alam ko hide to eh. Try natin. Sige, plot ako kunwari ng Fibonacci. Hide. Okay? So, kung gusto mo lang makita yung chart talaga ng clean, nang hindi tinatanggal yung mga ano. Kasi 'di ba pag nag-plot ka ng marami, halimbawa nag-plot ka ng ganyan, sayang yung analysis mo. So, hide mo na lang. Okay? Hide. Tapos ito, delete. Nakita nyo naman kung paano ko gamitin <laughs> kanina. Dinidelete ko lang. So, yun lang yung gilid na yun. Tapos ito, star. Makikita nyo, di ba, may mga naka-star ako dyan. Lumalabas siya dito. Tanggalin ko yung star. Nawala. Kita nyo? Balik ko yung star. Okay. Siyempre, dun yun. Tapos ito yan. Oh. Siyempre, ito yung mga pinaka-ginagamit ko kasing tools. Kaya inistaran ko para hindi na ako pupunta dito sa panel niya ng lagian. Okay? Tapos ito naman sa side na to, actually, hindi masyadong importante lahat to. So, ito yung mga alert mo. Dito malalagay yung mga alert mo. Ako kasi hindi naman ako nagsiset ng alert. Dito yung mga news. Ayan, Euro market, sentiment, blah, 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 blah. Dito naman yung data window. So, ito ngayon yung OH. Ito lang yan. Same lang yan sa nandito. Ayan, same lang yan dito. Ayan, pansinin nyo. Pansinin nyo. Basta pansinin nyo. Same lang siya. So, yun yun. Data window. Yung OHLC na sinasabi ko.
Tapos ito, mga parang hot list. Ayan, hot list ang tawag dyan. So, sa stocks, ito ngayon ang hot list. Ito yung pinaka mga tinitrade ng tao. Economic calendar po, ito yung mga paparating na news din. Yan, high impact news. So, mamaya sa Canada, merong, ayan, 21:30, that's 9:30. Sa retail sales nila, may paparating na news. So, ayun po ibig sabihin nun. So, ideas. So, hindi ko rin ginagamit to. Ito, pwede kayo mag-chat-chat dyan eh. Kapag may mga kakilala kang gumagamit din ng TradingView, tas naka-premium yung account nila kasi may sariling community yung TradingView. And then, private messages. So, parang chat-chat din to. Idea stream. So, wala na yan. Streams, notification, there. Tapos, ito, kung gusto mong i-open yung ano, kung gusto mong mag-connect ng broker, pero hindi ko ina-advise po na mag-connect kayo ng broker dito simply because mahirap po mag-enter kapag ka kinonect nyo yung broker dito kasi magkakaroon siya ng delay. Okay? So, ayaw natin ng delay na yon. There. Tapos ito naman yung tinatawag na DOM or Depth of Market. So sa ngayon, ito yung pinaka-price niya kung paano nangyayari yung exchange mismo. Pero you don't have to know this one. Wala na, hindi na kailangan malaman to. Okay? So focus lang tayo dito. Yan. Pili ka ng currency pair mo. Yan. Pili ka, pili ka. So yan. Tapos analyze mo. So yung mga basics lang po yung gagamitin natin dito. Alright. Paano naman mag-plot ng mga stop loss, stop loss? Alright. May tinatawag, ito, long and short. So, kapag long position, ayan, halimbawa dito, try natin mag-short position. Ayan, kapag long, halimbawa ganyan. So, turuan ko kayo magbasa nito. Ibig sabihin nito, kapag nandito, ito yung take profit mo, 1.40723. Ito yung entry level mo, tong gray, 1.37655. And then, ito yung stop loss mo, 1.36445. Yan yon. Tapos, kapag short naman, ibig sabihin nito, selling. Ayan, pababa naman siya. Ang stop loss ay sa taas. Ang take profit ay sa baba. So, same lang din ang pagbabasa. So, ganyan lang yan. Tapos, kapag ka nakumpleto mo na yung price mo, punta ka na sa MetaTrader 4 mo and then dun ka mag-open. Sa ngayon, try nyo lang gumawa muna ng account sa TradingView at i-explore nyo lang. Napaka-importante po kasi ng TradingView dahil dito tayo nag-a-analyze ng technical analysis natin. So, kung may natutunan kayo sa video na to, please leave a like, subscribe, and comment kayo kung may mga question kayo para masagot ko siya. Sasagutin ko lahat ng comment nyo. Then, kung may additional kayong tips para, I mean, suggestion para mabigyan ko pa kayo ng tips about forex trading, feel free to comment below. And then, the drive ko kayo sa free training ko. Bye-bye! See you sa next na video.